Huwag lang yung tandaan mo para di ka malito. Para hindi ka makakasira ng tornilyo mo pag ikaw na mag-D I Y. Kasi itaktak ko lang yung pinakalas na oil niya. Kasi mayroon pa kasi naitirang oil to, hindi pa naman as in na matanggal lahat ng mga oil. Tapos hugutin ko lang tong inner hub niya. Kumusta? Ngayon naman, uh, tuturuan kita kung paano magpalit ng oil seal, dust seal, saka oil dito sa front shock natin. Kasi yung front shock ng motor na to, yung ginagamit ko, ay sira na, tumatagas na yung oil niya. Tapos ngayon tatanggalin ko tong ihi na to para matanggal natin yung front shock. Itong nut na to, tatanggalin ko rin to. Madali lang naman siyang tanggalin. Yan, natanggal ko na. Pati na yung gulong, tinanggal ko na din. Tapos itong cover, huhugutin ko na lang din to. Kasi ang focus natin dito itong front shock. Kasi di na maganda yung performance itong front shock na to. Sobrang lambot na. Pagka nalubak ako, so tumutunog na, sumasayad na, lumalagutok. Itong apat na tornilyo na to, tatanggalin natin to. Yan. Tapos itong shock na to, huhugutin lang natin pag natanggal yung tornilyo. Ayan. Okay na yan. Tapos ito na, tanggalin ko na tong itong inner hub saka itong allen na to, allen bolt. Ganito lang yung ginagawa ko pag magtanggal ako nito. Pag sobrang tigas, di talaga kaya ng kamay. Ang ginagawa ko ganito, pinalo ko, pinapalo ko siya ng rubber mallet. Kasi matigas talaga to kasi nga ilang taon na tong nakababa dito, hindi na tanggal. Halos mag-aapat na taon na tong bolt na to. Ngayon pa lang ito matanggal o mapalitan ng mga parts dito sa loob ng shock na to. Ito yung, ito naman yung bolt niya dito sa taas. Kailangan ipitan natin ng vice grip para matanggal natin itong bolt na to. Iba-iba ang lock dito sa taas. Yung lock ng spring dito sa front shock natin, merong, merong clip at saka merong allen bolt. Itong sa akin kasi is bolt siya. Ginagamitan ko lang ng number sixteen to.
Pero iba-iba ang sukat dito, sabi ko nga, uh, tatlong uri yung lock dito sa taas. Ito inikot, inikot ko na to. Tapos, yan na. Natanggal ko na tong bolt. Tapos kailangan mayroon kayong lagayan ng oil kasi mayroon kasing oil na natira dito kahit na tumatagas na yung tumatagas na yung oil dito sa front shock natin, mayroon pa rin talaga natirang oil. Di naman siya as in na nanunuyot. Na dapat mayroon kayong lagayan para di magdumi-dumi yung paligid mo pagka magpalit ka ng oil dito sa front shock natin. Yan. Konti lang yung oil na natira. Patuyot na rin to kung di ko naagapan. Mararamdaman mo naman yan pag uh, wala na siyang oil o malambot, malambot na yung front shock. Kasi pag malubak ka, lumalagutok. Dati naman, nung bagong kuha mo tong motor na to, o bagong bili mo yung motor mo, hindi siya lumalagutok kahit na nalubak siya. Kahit nga hams eh, lumalu di, lumalagutok na eh. Tapos, para matanggal natin tong allen bolt dito sa ilalim, ilag-, ibalik natin tong spring para maitulak niya. Kasi pag hindi, hindi, hindi natin lalagyan ng spring, hindi natin ibalik, mahirap tanggalin. Wait lang, ta-, kukuha lang ako ng allen wrench. Mahirap tanggalin to. Itong allen bolt na to. O, di ba? Malambot lang. Kasi pagka hindi natin lagyan, sabi ko nga, uh, iikot-ikot lang siya. Kaya kailangan lagyan natin siya ng pantulak para pag tanggalin natin, dire-diretso yung pagluwag niya. Sa pagpaluwag nito, counterclockwise. Basta tandaan mo lang, counterclockwise saka clockwise. Yung clockwise, pahigpit. Yung counterclockwise, huwag paluwag lang yung tandaan mo para di ka malito. Para hindi ka makakasira ng tornilyo mo pag ikaw na mag-D I Y. Kasi itaktak ko lang yung pinakalas na oil niya. Kasi mayroon pa kasi naitirang oil to, hindi pa naman as in na matanggal lahat ng mga oil. Tapos hugutin ko lang tong inner hub niya. Yan. Ang tawag sa ganito, pwede mo tawagin tong barrel. Inner barrel. Itong hinawakan ko ito. Ito yung inner barrel. Meron pa rin talaga siyang oil. Tapos ngayon, ito yung pinaka-pin niya.
<laughs> Grabe yung dumi. Kaya pag uh, gumawa kayo, kaya maganda kayo ng basahan. Maraming basahan talaga. Ito yung pinya. Kaya kailangan natin ngayon na uh, linisin na lang natin to, gamitan natin to ng gas or gasolina. Tabi ko lang muna tong oil na to. Tapos ngayon, tatanggalin ko muna tong dust seal saka oil seal nito. Kasi baka masaraduhan ako, gawin ko tong sample. Hanapan ko to ng kasukat. Mas mainam ng makasigurado kaysa mali yung pagka palit natin ng mga parts. Ganito lang yung pagtanggal ko. Mamaya ulitin ko to kasi meron pa namang isang natirang uh, meron pa naman akong isang natirang front shock dito, di ko pa na baklas. Ituro ko lang sa inyo paano talaga magbaklas. Minadali ko na lang ito magbaklas kasi baka masaraduhan ako. Naghahabol lang kasi ako ng oras. Kaya natanggal ko na. Ito yun. Ito yung hanapan natin ng kasukat. Silang dalawa. Ito, ito pag nakabili na tayo, huwag natin itapon to kasi magamit na natin to mamaya. Yun, nakabili na ako. Nakabili na ako ng parts. Pero Taiwan made lang to. Itong oil seal na to. Pero okay na rin to para sa akin. Pero pag gusto niyo yung original, bumili na lang kayo sa pinaka pinakabilihan talaga tulad ng Honda or Yamaha. Yun, mga original talaga yun. So may kamahalan nga lang. Ito yung dalawang dalawa yung binili ko kasi dalawa yung papalitan natin ng oil seal sa dust seal. Tapos pagka maglagay tayo ng oil, kailangan sukatin natin. Ilagay natin sa seventy milliliters or seventy-five milliliters. Dito kasi walang seventy-five, kaya gagawin natin dito yung number eight, nakita nyo to. Igitna ko lang yung oil dito. Huwag na natin paabutin dun sa may linya. Hanggang sa gitna lang ng eighty. Tapos ngayon, ito na. Ito yung tatanggalin natin. Ito yung tinatawag na dust seal. Tapos, tatanggalin din natin tong clip. Clip ring. Merong clip ring kasi dito yung parang uh, lock. Eh, ito.
Talsik pa. Ay yung lock, sinusungkit lang naman yun. Tapos ito yung oil seal. Gamitan mo lang din ng ring spanner para matanggal yung oil seal. Huwag nyo gamitan ng plus screw, baka kasi magasgas yung sa ilalim yung daanan ng oil seal. Yung lapatan ng oil seal. Kasi pag magasgas yun, dun dadaan yung oil pag uh, na nagpa-pump na siya. Pag uh, ginagamit na tong shock na to. Kaya maingat, kailangan talaga maingat sa pag-D I Y. Ito na yung inner barrel natin or inner hub. Ayan. Hindi na magandang condition na to. May gasgas na siya. Ito yung gasgas niya. Pero may paraan pa ako dito para mawala tong gasgas na to. Di pa naman siya masyadong, di naman malalim yung gasgas niya. Kailangan kasi natin matanggal itong gasgas na to. Kasi pagka napabayaan din, kakainin din yung oil seal natin, masayang lang din. Tsaka tatagas din siya ulit. Kaya kailangan natin matanggal yung gasgas na yun. Kailangan, kailangan malinis. Kailangan linisan natin na maayos para maganda yung gawa natin. Tapos ngayon, yung gasgas, gamitan ko ng one thousand two hundred yung nipis na liha. Kuha lang ako ng konti dito sa liha. Kailangan kasi natin matanggal yung kaskas dito. Kailangan natin ma-i-flat natin to ulit. Ang kaya diniretso ko na sa one thousand two hundred para hindi na siya, uh, yung kayod kasi, hindi na siya lumal-, lumalim palalo. Ang tatanggalin lang kasi natin dito yung kaskas niya or gasgas niya dito. Kasi pagka i-step by step mo to ng liha, gamitan mo to ng liha na three fifty, six hundred, tapos pinakalas one thousand, tapos kakayod lalo to. Kaya idiretso nyo sa, sa one thousand na pinakalas para hindi siya kakayod lalo. Ipa-flat mo lang naman siya, tatanggalin mo, tatanggalin mo yung kaskas niya dito. Kaya kailangan mo siyang ilihain para hindi dudulas siya dun sa oil seal. Pag lag-, lagyan na natin ng oil seal yung outer, outer barrel.
Ganito lang, ganito lang ginagawa ko, kakapain mo lang para malaman mo talaga kung na-flat na ba talaga yung niliha natin. Yan. Okay na to. Tapos ngayon, lagyan na natin to ng, ito yung pin na to. Ito yung guide. Iuna natin yung malapad. Yan. Sampulan ko lang kayo para saan talaga yun. Guide yun ng pin. Para yan yung naghaharang ng oil. O nagpapump pagka pag nalubak tayo. Yan yung umaanga, uh, umaangat saka bumababa. Yung guide na yun. Guide yun ng pin. Tapos, lalagyan na natin to ng oil seal. Kuha lang ako ng oil dito. Kailangan malinis na oil yung gagamitin nyo pang pa dulas dito kasi para di dumi ulit yung gawa, gawa mo. Ayan, tatanggalin ko lang tong plastic niya. Kailangan kasi mapalitan natin ng oil seal para bago. Sa paglagay ng oil seal, meron ding tama. Itong dito, itong malalim na to, ito yung pailalim, ito naman yung paibabaw. Basta ito yung tatandaan mo, palatandaan. Ito, ito yung ilalim na pailalim ilagay natin. Pag ganito siya. Yan. Bago natin ilagay, lagyan muna natin ng oil para smooth lang siyang maipasok dun sa loob. Kasi pag di natin lagyan ng oil, ma mahirap ipasok yung oil seal. Pag hindi mo lagyan, eh, diretso mo lang, maaaring masira yung oil seal, sayang naman. Yan. Tapos yung oil seal na luma, ito yung gagaw- gagawin natin. Yan. Kasi mababaw lang naman siya eh. Naaabot naman siya ng oil seal na luma.
Na pag gagawin natin siyang pangtulak. Ayan, ganito lang ginagawa ko. Huwag niyong gamitan ng bakal or bearing, baka masira yung lapatan ng oil seal. Tsaka lapatan ng uh, dust seal. Ayan, ma ma malambot lang siyang hugutin. Mapapansin nyo yan, pag makita nyo na yung groove, okay na yan. Lapat na yan sa ilalim. Lapat na yung oil seal dito sa ilalim. Itong groove na to, yun. Ayan. Ang palatandaan yan, sagad na siya. Tapos ngayon, ibalik na natin itong ring na to. Ito yung clip. Dito sa itong groove na to, oh. Dito sa, dito mo siya ilagay. Di mo lang masyadong kita. Malabo kasi yung camera ko. Tapos itulak mo lang siya hanggat makarating dun sa groove. Kasi lock kasi ito ng oil seal para pag nagpa-pump yung hub, uh, yung inner hub, hindi umaangat yung oil seal. Kaya ma, kailangan, kaya kailangan may lock talaga to. Tapos lagay na natin tong dust seal na to. Importante rin itong dust seal na to kasi nakakatulong din siya. Kaya tinatawag tong dust seal kasi hindi makapasok yung mga mga alikabok dito sa loob ng shock natin. Front shock. Nasasala na niya bago darating dun sa oil seal. Tapos ito na yon. Ito yung guide. Guide ng pin. I-shoot mo lang siya dyan. Basta yung malapad, pailalim. Yan. Huwag kang mag-alala pag i-shoot mo yun, kahit di mo kasabay. Kasi guide yun ng pin, masushoot at masushoot pa rin yun sa dito. Dito mo siya i-shoot yung pin na sinasabi ko. Kasi yung shoot natin doon sa outer, sa outer barrel, ah, uh, ma-shoot pa din siya. Pag ganito siya, oh, ito yung ito yung bolt.
Tapos ito yung allen bolt. Dito sa ilalim yun. Yan. Kailangan pailalim to pag lagay mo siya dito sa inner barrel. Yan, pag ganito siya. Yan. Kailangan ma-shoot siya sa butas. Yan. Ganyan yung ganyan yung forma niya pagka ilagay natin sa baba. Yan, pag ganyan. Dandahanin mo lang muna itulak. Op. Okay na yan. Pag mo isagad kasi mamaya matanggal yung pinalagay sa loob. Tapos ilagay na natin yung spring. Yun. Maramdaman mo naman yan pagka ikaw na ang gumawa eh. Yan, ilagay ko na tong spring. Tapos ngayon naman, lagyan na natin ng lock. Dito. Dito, lagyan na, ilagay na natin tong allen bolt. Tapos bago natin lagyan ng lock tong outer barrel sa pinakailalim, lagyan muna natin tong itong allen bolt na to, lagyan natin dito sa gilid ng gasket. Yan. Kahit manipis lang na gasket, ilagay mo dito para hindi lang siya tutulo. Protection to para yung oil hindi, hindi makatakas, hindi makalabas. Kasi magugulat ka na lang din, bigla na lang na lumalagotok ulit kasi nga dandahang tumutulo na hindi mo to napapansin kasi nasa ilalim kasi ito. Pag tumutulo to, di mo rin to mapapansin talaga. Kaya kailangan lagyan mo ng gasket kung mabaklas mo tong front shock na to. Tapos itulak mo to. Kanina di ba tinulak natin bago natin matanggal yung allen bolt. Ngayon naman itulak na, itulak din natin habang lagyan natin ng allen bolt. Sa ganun pa rin, ilag-, ilagay mo lang yung spring sa loob para niya yung magtulak. Yan. Tulak mo lang siya. Tsaga-tsaga lang hanggat mahigpitan ng maayos. Tapos lagyan ng pangkontra para mahigpitan talaga ng tama.
Yan. Okay na to. Nahigpitan na natin yung allen bolt. Yan. Diba? Di na natanggal. Ibig sabihin yan, na-shoot yung guide doon sa ilalim. Kasi pag hindi yan ma-shoot, di yan maglalak, matanggal mo yan pag hinihila mo. Yan. Okay na, nawa-, pati yung gasgas nawala na. Oh. Mayroon isang konti pero tingnan mo, 'di ba? Nawala na yung kaskas niya. Ganun lang. Ganun lang yung pagtanggal ng gasgas dito sa inner hub. Pero pangsamantala lang yun mga paps ha, hindi yun pang, pang, pang matagalan. Pangsamantala lang din yun kasi masisira at masisira na kasi may gasgas na nga siya. Kailangan palitan na talaga ng bago to. Ito sa akin, pangsamantala lang to, pero pag may pera na ako, papalitan ko rin to ng bagong shock. Yung walang gasgas na talaga. Di ko naman inasahan na masira yung inner hub na gagawin ko ngayon. O ngayon, maglagay na ako ng oil dito sa shock. Yan. Ito yung panukat ko. Malabo kasi yung number. Hindi makita. Masasabi ko kanina seventy-five milliliters or seventy milliliters. Yan yung sukat ng oil na ilagay natin dito sa shock natin. Yan. Kailangan seventy-five milliliters. Huwag sobra, huwag kulang. Kasi pag sumobra, lulusot pa rin yung oil dun sa sa oil seal natin. Kaya kailangan sakto lang yung oil na ilagay natin. Pag kulang naman, ganun, mararamdaman mo yung lagutok sa front shock. Tapos ngayon, ilagay ko na tong oil. Ganito lang yung ginagawa ko pag maglagay ako ng oil.
Yan, tumulo pa. Pero dagdagan ko na lang yung, yung oil. Dagdagan ko na lang to. Yan. Yan, okay na to. Tapos, iligay na natin yung lock. Ito yung lock niya. Kanina pagpaluwag is counterclockwise, ngayon naman is clockwise. Ganito lang. Kung paano mo to ginawa itong isa, ganun din dun sa isa. Pagka lagyan mo ng, palitan mo ng oil sir at lagyan mo ng oil. Ganyan, ganyan, ganyan lang din yung gagawin mo. Tapos ngayon naman, higpitan ko na tong lock niya. Kasi kailangan kasi mahigpitan to. Basta pagka ipitan ng vice grip dun sa may bandang ipitan ng clamp. Kasi mamaya magasgas pagka mali yung pagkalagay ng vice grip. Yan. Clockwise yung pagpahigpit. Yung saktong higpit lang din, di naman kailangan na higpitan ng higpitan. Basta mag-lock lang siya. Di naman basta-basta matanggal yan. Yan. Isa pa. Yan. Okay na to. Okay na to para sa akin. Basta kung paano mo to ginawa itong itong shock na to, ganon din yun sa isa. Sabi ko sa'yo. Para tapos i-pump lang. Yan, okay na to. Okay na tong shock na to. Smooth na siya, hindi siya masyadong malambot. Hindi gaya kanina, masyadong malambot yung shock. Tapos ito yung isa na nagawa ko na. Sabay-sabay natin itong ilagay doon sa may motor. Oh. Sakto lang yung tigas nilang dalawa. Di gaya kanina, di na palitan ng oil. Sobrang lambot. Kaya pala lumalagutok siya. Tsaka pansin ko meron na tumatagas na oil.
Kaya kailangan talaga marunong kayo magtingin sa parts ng motor nyo kasi pag hindi nyo to maagapan, maaaring masira. Ito yung siya, ito yung guide ng tornilyo. Kailangan dito siya na-shoot. Guide yan na para hindi, para mag-lock talaga siya. Para hindi siya matanggal o mapunta sa taas. Yan. Tusok mo lang siya dun sa pinaka-clamp niya. Ito yung sinasabi kong clamp sa'yo kanina nung inipitan natin ng vice grip. Ganun pa rin ang paghigpit clockwise sa mga tornilyo na to. Yan. Yung saktong higpit lang din. Yung saktong higpit lang para hindi naman siya matanggal pag uh, malubak tayo. Mamaya di, maluwag pala yung pagkahigpit mo. Maaaring matanggal to. Kaya kailangan tamang higpit para for safety purpose naman to. Basta mahigpitan lang siya, okay na. Basta importante, wag, wag lang sila magkabaliktad. Napaka-importante kasi mamaya mabalik ka na naman sa pagtanggal nito pag magbaliktad sila. Lagayan ng preno. Basta tandaan mo lang, lagayan ng preno sa kanan. Yung walang lagayan ng preno sa kaliwa. Testing nga. Yan, okay na. Ganun lang. Ganun lang kadali. At ganun lang kasimple. Magpalit ng fork oil, oil seal, tsaka yung dust seal. Okay na siya, oh. Hindi na siya masyadong malambot. So hanggang dito na lang mga paps. Ah, salamat sa panonood. Paalam na.